Yun guys, isang napakagandang araw ngayong araw na to. Tapos na ang ulan, tapos na ang baha. At ngayon, tag-araw na. Napakainit na, masakit na sa balat. Ay, pero mas okay yun kaysa sa baha. So ngayon, papasok na ulit tayo. Diretso ang trabaho. Kayod, duty na naman. So, pasok muna ako. Tara. Kita dito ang ano, Burj Khalifa. Yun lang ang Burj Khalifa, oh. Diretso dito sa daan na to. <laughs> Hindi ka pa mabangga. Okay, balik na naman sa normal dito sa Dubai. Wala nang baha. Tag-araw na. Mainit na. Nagpagupit nga pala ako pero tinan nyo nangyari. Ginawa akong praktisan. Palpak yung gupit sa akin kaya ipapaayos ko to sa susunod na day off ko. Pilipino nagupit nito pero wala eh, palpak eh. Napakamahal pa naman ng ano, gupit sa kanila. 37 dirhams. Imagine niyo, 37 dirhams. Samantalang dun sa ibang lahing pinagpapagupitan ko, 15 dirham lang. May masahe na, may shampoo pa. Doon, gupit lang talaga yung 37. Kaya, palpak. Pinapangit ako. Imbis na pinagwapo ko, pinapangit ako. Kaya ipapayos ko to susunod day off ko. Paano, nandito na ako. Okay, so guys, break time na tayo. Ito na yung ating pagkain. Konti lang naman. Ay, bastos.
Bastos!
So, si
Ay, nako, may bastos.
Edit mo yan.
Okay guys, ito na yung pagkain natin. Break time. So, konti lang yung aking dala kasi konti lang naman akong kumain. Ayan. Yan ang food ni Francis Banana.
I love ba?
Ito lang yung aking pagkain. <laughs> Konti lang.
Hilig mag-ganun ng paglalabas ng papatay ng ilaw.
Ayan yung kay Francis, biryani.
Ito yung sa akin, rice with kutsara.
Rice and... Ano ba yan? Okay.
Itan.
Okay guys, let's eat. Kain na tayo ng masustansyang pagkain dito sa abroad.
Mamaya. Alay, ganyan ako.
Social pag nasa abroad. Sardinas at pansit canton. Okay?
I have to take one.
So, kain na tayo. Kain muna.
Then you send them yung mga food.
Siyempre. What?
Meron tayong
Mag-shoshipe ako dahil. Alam nila kasi pag abroad ang ulang lagi.
True.
Like, saan po dahil saglit?
Nasa 5. Ang sarap na kain ni Sir Jason. Kaya ang sarap kasabay ni Sir Jason.
Masarap kumain sa...
Oh, saan kala ko kunti lang?
Ito yung pagkain namin dito sa abroad.
Panghanggang dinner niya na kasi yan.
Social na social. Kung akala nyo, mahirap lang kami dito sa abroad. Hindi, social kami. Itong pagkain namin, pansit canton at saka sardinas.
Yeah, yan.
<laughs>
Sarap all. I will get in.
No.
Thank you.
Yun, ang ganda ng araw. Andito ako sa Sharjah, day off ko. Hindi na ako nakapag-video kagabi <laughs> kasi nakalimutan ko, nagbibideo nga pala ako. Tsaka lobat na rin yung cellphone ko. Kaya hindi na ako <laughs> nakapag-video pag uwi sa trabaho. So yun guys, day off ko ngayon at ewan ko. Ito, maglalakad-lakad ako kasi katatapos ko lang maglaba. Katatapos ko lang magluto ng pagkain, kumain na ako at ito, nagpapatunaw ako ng kinain ko. Kaya maglalakad-lakad ako. So baka mamaya iparitoke ko tong buhok ko <laughs> doon sa barbero ko dati. So tara, lakad-lakad muna tayo. Ito yung subway na lumulubog sa baha kapag umuulan dito. Kung napanood nyo yung dati kong video, ayun yun. Yung naging swimming pool. Okay na ngayon, nadadaanan na. Papalamig muna ako city center. Okay, magkakape muna ako pampagising kasi antok na antok na ako. So habang naglalakad-lakad, gising ako. Kaya kape muna tayo, kape. Dito ako sa Tim Hortons. Okay, tapos na ako magkape. Ngayon, hindi ko alam kung saan pupunta. Siguro magpapagupit na lang muna ako. Tama, papagupitan ko na lang muna ulit yung buhok ko. So, labas na ako ng city center. Ay, napakainit na. Summer na talaga. Okay guys, nandito na ako sa bahay. Tinamad ako magpagupit. Napakainit kasi. Kita nyo naman pawis ko. Sobrang init. Tinamad na ako. Ang layo kasi nung pagupitan ko dati mula dito sa bahay ko. Eh, yun naman pagupitan dito sa baba. Ito nga nangyari sa buhok ko, hindi maganda. Kaya gusto kong bumalik dun sa aking pinagpapagupitan. Kaso napakalayo dun sa may kaibigan ko pa sa dati kong bahay. So siguro maya-maya, ewan ko. Papahinga muna ako. Punta muna ako sa bahay. Tingnan ko mamaya kung mamayang hapon wala ng araw, okay na maglakad. Lalakarin ko na lang kasi mahal din yung pamasahe papunta ron. Malayo pa. Okay. Andito na ako. Ang init.
Mahina lang ang boses ko kasi baka marinig nila. Medyo masela ng mga tao dito. Konting ingay. Nagrereklamo sila. Kaya lilipat na rin ako ng bahay siguro. So titingnan ko mamayang hapon-hapon yung wala ng araw. Baka kaya kong lakarin mula dito sa bahay ko papunta sa pagupitan. Kasi hindi ako mapakali ng ganito yung buhok ko. Hindi maayos. So kailangan talaga mapagupitan ko to. So check ko mamaya. Papahinga na lang muna ako. Basa ako ng pawis. <laughs> So maya-maya na lang. Okay guys, kagigising ko lang. Pupunta na ako ngayon dun sa barbershop. Paparepair ko tong buhok ko. Yan, so maglalakad lang ako. Pero baka pa uwi, baka magbus na ako kasi medyo malayo yon. Palubog na yung araw kaya lalakarin ko na lang. Hindi na masyado mainit. And sana nandun yung barbero ko para ma-repair niya itong buhok ko. Okay, so lakad muna ako. So aakyat tayo sa malaking tulay na yan. So aakyatin natin yung tulay. Kailangan natin libanin yan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Okay, nakaliban na tayo. Dito naman tayo pababa.
Can't see the end, but I see
Mahal kasi yung bus dito. Ang bus dito, isang tao, 8 dirham. So 8 dirham. So balikan ko, 16 dirham na. Eh ang gupit, 15 dirham. Eh di mas malaki pa yung magagastos ko sa <laughs> papunta doon at pabalik kaysa sa gupit. Diba? Tapos ang taxi, 14 dirham. So, kaya lakarin ko na lang. Malalakad naman. Okay, malapit na ako. Dati nilalakad ko to mula dito hanggang city center. Kasi dito ako nakatira. Pero kaya nga ako lumipat kasi malayo yung nilalakad. Kaya doon ako tumira sa malapit sa bus stop. Okay, andito na ako. Okay, may ginugupitan pa siyang isa. Kakain muna tayong biryani dito sa restaurant dito. Katabi lang. Ito na yung biryani natin. Okay, nandito na ako sa barbershop. May ginugupitan pa isa. Tapos na rin ako kumain. So, hintayin ko lang matapos yun. Tapos ako naman.
Okay, tapos na yung gupit ko. Yan, medyo nagmukhang tao na ako ngayon. Okay na. Mas malinis na at mas gwapo na ako dito. Alright, so okay na ako. <laughs> Ay, salamat. Naayos na rin ang buhok ko. Thank you, thank you. So, paano? Uwi muna tayo. Medyo umaliwalas yung gupit ko ngayon. Hindi katulad dun sa unang gupit ko. Samantalang napakamahal nun. 37 ang ano ko dun. 37 ang bayad ko. Eh dito, 15 lang. Tapos binigyan ko siya ng ano, 5 dirham na tip. Oh, ayos na yun. Tuwan-tuwa na siya. Sa halagang <laughs> 5 dirham. Minsan nga may masahe pa eh. Ewan ko, hindi ako minasahe ngayon. Eh doon sa 37 dirham, parang wala, walang shampoo, walang masahe, wala. Gupit lang. 37, napakamahal. O, dito na ako. Tiyaga nga lang ako sa paglalakad kasi <laughs> medyo malayo sa bahay ko. Ay, pauwi na ako. Okay, liliban na ulit tayo ng tulay. Oh. Ay. <laughs> Alright, success. Ah, nakakapagod. Liliban na ulit. Liban! Oh. Alright, pababa na tayo. Pababa ng pababa, ang tulay ay pababa. Alright, nandito na ulit ako sa bahay. Manonood ako ng movie, and then pahinga, tulog. Bukas na lang ulit. Bye!